Hello, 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 my mga my guys. Good morning everybody. Good morning everyone. Ayan mga my guys, as usual, every morning po na ating ginagawa. Ayan, so araw-araw, umagang umaga, every morning po yan mga my guys, umaga-umaga. <laughs> Ayan, ano daw? Ayan mga my guys. So ngayon, as usual natin ginagawa palagi mga my guys. So, alam nyo na. Ayan, yung ating ginagawa palagi. So, okay. Maganda yung aking buhok mga my guys. Hindi na siya salimuot. Ayan. So, ayan mga my guys, samahan nyo ako today for vid- for today's video. Ano daw? <laughs> For today's video mga my guys. So, ayan po. Abangan, um, dahil, uh, yeah, basta abangan. Ayan, abangan ang ating mga videos mga my guys.
Ayan mga my guys, ayan, maglilinis naman po tayo. Ayan, so nakakasawa na trabaho, pabalik-balik na trabaho mga my guys. So yan po tayo na mga kababaihan sa loob ng tahanan naglilinis. Tuwing umaga, tuwing umaga, naglilinis po yan at nag-i-exercise ng uh, every morning po talaga mga my guys. Ayan, so maglinis muna tayo bago tayo magluto ng pananghalian na adobo na manok mga my guys. Oh my goodness, yung buhay talaga is parang ano, parang life. <laughs> Ay, parang life na nga po mga kaibigan. Ayan po mga my guys. So yeah, mag-talking-talking muna tayo ngayon mga my guys kasi na-miss ko kayo mga my guys. Oh my goodness, paki-comment down below na lang din po mga my guys sa mga gustong may katanungan dyan, pakitanong na lamang po. Leave comment below na lang po mga my guys. Ayan, so yung ating role ng mga kababaihan every morning, naglilinis, nagluluto, whatever. Andyan na po lahat ng mga trabaho mga my guys. Ayan, pabalik-balik as usual. Ayan, so kailan kaya tayo graduate nito mga my guys? I think hindi na tayo graduate nito, kundi continuing po tayo nito hanggang sa maging citizen tayo. Oh my goodness. Oh my goodness talaga mga my guys, nakakaloka na trabaho. Ayan, so kahit yung mga nasa opisina kung minsan sumusuko na yan sila sa kanilang gawain diyan sa loob ng kanilang opisina mga my guys, sa loob ng kanilang office. Kasi ganyan po yung pinsan ko mga my guys. Kung minsan ay nasusuko na siya, kung minsan ay um, tumatapang, kung minsan ay wala na, parang give up na siya mga my guys. So okay lang po, yan ang buhay natin mga my guys. Dapat sipag tiyaga lang po mga my guys, at nang may maisasaing tayo. Ang mahal-mahal pa naman ng bigas ngayon mga my guys. Alam niyo ba mga my guys, yung kilo ng bigas ngayon umabot na po ng ninety pesos doon po sa aming bayan mga my guys. Kaya nga tipid-tipid lang pag may time.
So, yan mga, mga my guys, sali na rin po natin dito mga my guys para malinis po ang lahat. Ayan. So, yan, walis-walis tayo dito, ligpit-ligpit ng konti at nang sa gano'n naman po ay, ay uh, okay na hindi natin ma-miss yung ibang mga trabaho natin mga my guys. Actually, every morning po yan talaga my guys, hindi natin yan makalimutan. Sino bang makakalimot dito mga my guys na magtrabaho ng kanyang uh, trabaho every morning? Ay, di ba? Hindi natin yan makalimutan mga my guys. Iwan ko lang sa mga tamad talaga. O, hindi ako nagpapatama ha. Ayan. So, may mga kababaihan talaga naman na once a week lang na naglilinis. So, ako naman mga my guys, every morning tayo niyan mga my guys na maglilinis, di ba? Ayan. So, every morning po. So, nagwawalis tayo mga my guys ng bawat sulok-sulukan, ayan, sa mga kagilid-giliran ng uh, entire house natin mga my guys, ayan. At ng ano naman, matanggal-tanggal yung mga alikabok dyan mga my guys, kasi my brother, my eldest, and my sister na yan mga my guys, yung mga alikabok dyan. <laughs> Feel ko lang mga my guys na parang nagdodoblihan na sila, eh, parang triplets na yung mga alikabok dyan. Okay mga my guys, oh my goodness. <laughs> Ayan mga my guys, sa nakikita nyo, ang dami alikabok talaga dyan, mga buhok-buhok my guys, oh my goodness. Hindi tayo makapagsalita dyan sa loob mga my guys kasi natutulog nga po sila kasi maaga tayo dito mga my guys naglilinis. Ayan, so hindi tayo muna magsalita dyan at mag-voice over na lang po mga my guys. Ayan po. Kaya nga natin mga my guys ano sa abroad na ilang mga palapag doon, anim na palapag, limang palapag na lilinisan natin. Ayan. So kayang-kaya, tingnan niyo yung alikabok diyan mga my guys. Ayan. Ayan, naku, sangka, sangka, ano, sangkadamakmak na alikabok at mga buhok-buhok. Ayan. So yan mga my guys, walisan natin ng mabuti at imamap natin yan mamaya na may Zonrox. At nang sa gano'n naman po mga my guys ay mabango ang loob ng bahay natin mga my guys. Ano, tingnan nyo, as you can see that, yan. Ayan mga my guys. Ayan, oh my goodness, parang isang taon na bahay na to walang linis. Yan. Silong ng lamisa, ang everything po mga my guys natin yan. Wawalisan natin yan talaga para matanggal naman yung mga nakatago-tago dyan sa gilid-gilid, sa gitna-gitna, whatever ang tawag dyan mga my guys. Ayan, kasi di ako mapakali pag may mga marumi-rumi dyan. Ayan, kasi yun po ang ugali ko talaga my guys. Marunong po tayo dyan. Um, top one po tayo dyan pagdating sa paglilinis mga my guys. Oh my goodness, ayan na.
So ayan mga my guys, magmamap na tayo dahil tapos naman tayo nagwalis, imap na natin ito. Ayan, para naman ay matanggal po yung mga ihi-ihi ng alaga ko dyan na aso. My goodness na aso na ito. How many times yan nag-iihi ng isang araw mga my guys? Parang may pang sampu yata. Tapos dyan pa sa mga sofa mag-ihi-ihi ba? Sa, sa gilid-gilid ng mga sofa ba? Tapos mabasa pa yung sofa ba? Ano ba yun? Ay mga my guys, yung aso na ito. Ang sarap naman ito katayin at adubuhin mga my guys. Nakakainis na to talaga. Dagdag pa ito sa aking trabaho my guys ba? Wala pa naman to ipapasahod sa akin. <laughs> So ayan, magwawali, magwawalis, magmamap, umag, every morning po yan. Di po yan pwede na ano my guys. Ayan, isayaw-sayaw natin ng konti mga my guys kasi parang may arthritis yung ating mga paa. Ayan na, malinis na. Ayan mga my guys, nakikita niyo ang aking paglilinis. Sinusungka ko yung kasulok-sulukan. <laughs> Ano daw sinusungka? Ano daw? Ah, basta yun na yun mga my guys. Bahala na kayo dyan na mag, uh, mag-isip, mag, uh, sabi ko ano yung pwede kong sabihin dyan mga my guys. Kasi alam nyo na pag Bisaya mga my guys, pag nagtagalog, bakikaw talaga <laughs> yan. Mga my guys, my goodness na lang po talaga. So yan, mga iintindihan nyo po yan mga my guys, yung Tagalog at Bisaya. Kasi mga minor words ng Bisaya naiintindihan po yan ng mga Tagalog. Ayan naman dito mga my guys, may bike dito. Napasali-sali na bike na yan mga my guys. At ito naman yung electric fan mga my guys. Iniihian ng aso yan mga my guys. Ayan, so may ano naman po dito. Ayan dyan. Yan, lagi yan iniihian ng aso. Yung ating isang isda dyan nag-iisa at isugba ko yan mamaya mga my guys. Dahil gutom na ako talaga. Bahala na ang may-ari dyan. Ayan yung kanyang pagkain mga my guys, ng kanyang isda. Ayan, the only one lang talaga yan mga my guys. Ayan. So, dito naman tayo mga my guys, may ilaw yan. Ilaw po ng sa buong, uh, dyan po sa sala. Kasi nga po walang ilaw dyan. Uh, parang sira yata yan dyan mga my guys. Wala nga. Eh, sira nga. <laughs> Sira nga. Ayan. Yan na siya. O, ito mga my guys. Alam niyo po ito, hindi ano. Ayan, bubuksan natin. Charan! Ayan siya. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. <laughs> Ayan, yun ang kanyang music. Ayan, yung walang mga gamit niyan, dyan lang yan sa, sa ilalim. Ito naman ang massage chair. Yan po ang kanyang massage chair na aking pinsan dyan mga my guys. Oh my goodness. Yan na. Ang pagod naman mag voice over, oy. Ayan, so ng bike, pasali-sali dyan. Iniihian pa yan ng aso mga my guys. Ayan dyan, yung bulaklak dyan. Ayan, lahat yan, iniihian ng aso mga my guys. Naku, meter talaga tong aso na ito talaga may, mga my guys ay.
Ayan mga my guys, stay ng ihi niya yan. Ayan, nanigas na. Ano ba yan? Pangalan dyan. Ayan. So yeah, napakabaho na talaga yung, yung ihi niya dyan mga my guys. Sira po yan mga my guys kasi lumang bahay po ito. Ayan. So ayan, makikita niyo mga my guys, maliwasay sa paningin dahil malinis yung aking aso. Ayan dyan. Ayan, isa pa rin yan na pasaway dito sa loob ng bahay mga my guys. So salin natin dito sa kusina, of course, para naman po ay mabango, hindi amoy ihi ng aso mga my guys. Kasi pag nag-ihi yung aso dyan sa gilid-gilid mga my guys, ang sobrang baho talaga. Oh my gulay talaga tong aso na ito. Ayan, so magwawalis tayo at matching with sayaw-sayaw muna tayo mga guys. At nang sa ganun ay mawala-wala din yung ating mga lungkot, mawala yung ating mga problema dahil sa ang taas na ng mga bibilhin ngayon. So yan mga my guys, yan, isa, isa, dalawa, tatlo, isa. Ayan, so magsasayaw-sayaw lang, ganun po talaga ako mga my guys, masayahin lang man po ako. Ayan, ayaw ko yung lagi nakasimangot. Ayan, magtitinik, ting, ting, tik, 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 ting, tiriring, tik, ting, tiririri. Ayan mga <laughs> my guys. Ayan, so masayahin po tayo mga my guys. Ayan na. So tapos na ang lahat. Ayan, nakapaglinis na tayo. Dito naman po tayo sa C R mga my guys. Oh my goodness, dito naman talaga ito, ito, ito yan. So lilinisan natin yan lahat para may silbi naman yung ating paglilinis. Kunwari mga my guys, mabango po yan kasi nga uh, lalagyan natin ng sabon, ng everything na, lahat na mga my guys, yung cleaner, yung, yung ano dyan, na pananggal ng mga rumi-rumi, pananggal ng mga baho-baho mga my guys. Ayan na, andyan na lahat mga my guys. Chut, charat, charat, chat, chat. Ayan. So with sayaw-sayaw lang, isayaw mo lang yung problema mo. My goodness, huwag mong dibdibin yung problema dahil pag dinibdib mo yung problema, tsak, kukulubot ang iyong mukha mga my guys. Ayan. So giwing-giwing mo, giwang-giwang yung puwet mo dyan, ano, baywang mo dyan. Ayan. So ganun lang ang buhay. Sabayan mo ng sayaw. Ayan na mga my guys, para na tayo nababaliw nito. <laughs> Enjoy lang, enjoy life lang tayo mga my guys. Ano ba kasi? So, ayan ulit mga my guys, papakita ko ulit sa iyo yan. So, yung bato na yan, panangga yan naman dito mga my guys, kasi sira po yan talaga. Ayan, para hindi naman tayo uh, madaling makita dito na nag-iihi o nag uh, whatever na ginagawa dito sa loob mga my guys. Yan, na uh, ito yung ating cleaner na panglagay dyan. Yan, para naman po ay Uh, pag nagbabrush na tayo dyan sa floor na yan, eh, matanggal yung nasa sulok-sulukan, yung mga nasa singat-singat ng yung uh, tiles na yan. Matanggal po yan guys. Tapos mabango din po yung kanyang amoy mga my guys pag natapos na. Ayan, yung ating ginagawa mga my guys. Every morning po yan mga my guys ha. Nakakasawa na po talaga yan na gawain ba. Gusto ko naman yung gagawa ako ng ibang trabaho ba na next time mga my guys, itutour, itour ko kayo dun sa ano mga my guys ha, sa labas ha. Kaya wag bibitaw. <laughs> Wag bibitaw, hawak kamay lang mga my guys. <laughs> Ayan na. So ikukuskus na natin yan mga my guys. Yan, dyan. Tatanggalin ko yan mga my guys at kukuskusin natin yan kasi marumi dyan. May mga tae ng ano dyan, mga whatever na mga tae-tae ng mga butiki o mga ano dyan, mga ipis mga my guys. So yan, linisan natin yan lahat mga my guys ha. Ayan dyan. Kasi yan po ang ating buhay. Yan po ang ating dapat na gawin, maglinis. Ayan, so nakita niyo mga my guys, ang rumi, yan yung ebidensya niya mga my guys. <laughs> Ayan, so lilinisan natin yan, umpisahan na. At nang sa gano'n naman ay mabango. Ayan. Ito na yung pang lunch natin mga my guys. Adobong manok na tayo mga my guys ha. Ayan, isang kilo at kalahati po yan. Kasi hindi po pwede yung isang, isang kilo lang. Tatanggalin natin yan mga my guys, yung mga taba-taba niya. Kasi hindi po yan maganda na puro taba yung ating lulutuin. Ayan mga my guys, tinatanggal ko yan talaga. Ayan, so nakaano pa ito ng asin mga my guys para matanggal yung kanya mga lansa-langsa ba. Ayan, para masarap din na kainin mga my guys. Walang mga langsa-langsa, yung anong tawag dyan, malang, basta yun na mga my guys. Bahala na kayo umintindi ano yung malangsa-langsa na sinasabi ko mga my guys. Kasi Bisaya words yun mga my, mga, mga, mga my guys. <laughs> Oh my goodness, ano ba talaga. Ayan, so linisin natin ng maay-, maayos mga my guys at iluluto na natin at nang sa ganun i preparado na tayo. So every morning po yan, uh, like I said earlier na every morning po yan na ating ginagawa talaga mga my guys. Nakakontrata na po yan sa ating mga buhay. Ayan na, hugasan ko yung aking kamay. Ayan, para hindi naman makate. So ayan na mga my guys, papakita ko yan sa inyo mamaya kung paano ko siya niluto unang-una mga my guys. Kasi ito po yung ating nai Uh, insert na clip ng ating video. My goodness, sa pagmamadali talaga. Ipapakita ko sa inyo mga my guys kung paano ko siya niluto ng ganyan. So masarap po yan talaga mga my guys. So yan, kompleto po yan lahat mga my guys ha. So yeah, papakita ko na sa inyo kung paano ko yan talaga niluto ngayon mga my guys.
So ayan, kumukulo-kulo na siya mga my guys at paluto na po yan. Mga ilang minutes na po ang hinihintay niyan mga my guys at maluto na. At tayo ay makapaghatid na ng estudyante mga my guys at nang matapos na yung ating trabaho. Oh my goodness talaga tong trabaho na ito. Di na to ka ano-ano na mga trabaho na ito. Walang katapusan na trabaho. My goodness, Dolores talaga mga my guys na trabaho na ito ba. Ito na po yung ating trabaho talaga na walang katapusan, walang hangganan. Wala pa namang medal na matatanggap. Ayan mga my guys, lagyan natin siya ng uh, kamote kasi wala tayong sugar. Kamote lamang po yan mga my guys at ilalagay. Kasi masarap po yan sa adobo na manok mga my guys ha. Sa adobong manok lang po yan. Huwag nating lagyan yung adobo na ano na pork or mga whatever dyan na mga karne-karne. Hindi yan pwede mga my guys. So sa manok lamang po yan kasi yan po ang panamis-tamis at palambot-lambot ng uh, ating adobong manok mga my guys. Ayan. So ito po yung nagustuhan ko dito mga my guys, yung ano lasa ng kamote na medyo manamis-tamis mga my guys. Masarap po talaga ito. Ayan, so i-try nyo mga my guys. Sa mga hindi pa nakapag-try nito, i-try nyo lamang po kasi ayan, uh, masarap po talaga siya. Promise. Ayan, so my own version po ito talaga mga my guys kung paano magluto ng adobo. Ayan, so ano na po yan mga my guys, okay na po yan. I-slice na natin at nang maisali na natin doon sa manok. Ayan mga my guys. Ayan. So may sira pa siya konti. So tatanggalin natin kasi sayang naman po yan. one fifty yung kilo nito mga my guys. Ang, ang mahal sobra, gaya na sinabi ko sa inyo kanina mga my guys. Nagsitaasan na po ang kilo ng lahat. Lahat na po mga my guys. Lahat-lahat na po talaga. Nagsitaasan na. Wala namang bumababa na presyo. Talagang lahat na po nagsitaasan. Ayan, tapos gasto dito, gasto doon. Nako, delikado po yan mga my guys. Ayan, so dapat tayo, matuto tayo ng magtipid. Kung ano yung meron dyan, yan na ang pagtiyagaan. Ayan mga my guys, wag na tayo maghanap ng mga masasarap na pagkain, ng mga ulam dyan. Kasi, kasi nga naman, nako, Diyos ko Lord, ang mahal ng mga bibilhin. Kahit saan kang market ngayon pupunta, ang mahal na talaga. Di nila, hindi, hindi ibig sabihin na hindi ka nakakain, eh, kakain ka rin kasi paano na yung kalusugan mo, di ba? So, ang sa akin lang eh, magtipid-tipid tayo. Ayan. So, ilalagay na natin. Ayan. Panghuli-huli na. Ayan siya. So, ayan. Para naman po ay masarap. Ayan, mabango pa yung ating adobong manok mga my guys. Ayan.
So, ayan, ilagay na. So, yeah. Maganda na po yan talaga mga my guys. Malapit na po yan maluto. Maya-maya ay maluto na po yan. At tayo ay, ayan na mga my guys, nahuli na ito. So kanina dapat ito yung mauna. <laughs> Pagpasensyahan niyo na mga my guys, yung clip ko nagkabaliktaran na. So ito nga yung, ito ipapakita ko na sa inyo mga my guys. So andoon na nakagisa na yon. So lalagyan natin ng scoop na isang ganito mga my guys na uh, tuyo. Ayan, silver swan po yan mga my guys. So hindi ako gumamit ng tubig. Ito lang po talaga. Ayan, at syempre yung ating uh, vinegar. Hindi ako naka-refill ng ano, ng tuyo natin. Silver swan. So yung ating vinegar mga my guys, maliit na lamang po yan at pwede na natin yan na ubusin. O, nabubunulan na ako tuloy. Ayan mga my guys, ubusin na natin yan para masarap din. Ayan. So ganyan po ang adobo mga my guys. Nasa inyo na po kung mag-a-add ba kayo ng tubig. Kasi ako hindi po tubig yung nilalagay ko yan mga my guys. So konting patis lamang po. Ayan. Para man, para naman po ay masarap siya. Ayan mga my guys. So walang ano po yan na nilagay ko mga my guys. Walang magic sarap kasi wala po yan dito sa amin. Hindi kami gumagamit ng ganyan mga my guys. So yung uh, dahon laurel. Ayan mga my guys. Galing ito ng Hawaii. Bigay ng auntie na auntie namin mga my guys. Mama ng aking pinsan mga my guys. Oh my goodness. Ayan na. Masarap na po ito talaga mga my guys. Ayan. So hinugasan natin at ilalagay na natin mga my guys. Ayan. So yeah. Ano pang ilalagay natin? Ito pa. Ayan. Yung durog na paminta mga my guys. Yan ang ating ilalagay. Kasi pangpagana din po yan ng pa, pang, nagbibigay po din yan ng mabango. Ayan. May malaki. Kung gusto mong madami, may maliit din po. Mga maliliit na butas-butas. Yan po. So, lagyan natin ng konti lang. Ayan. Nakakapagod na. Umagang umaga, nakakapagod na talaga yung salt mga my guys. Konti lang ilagay natin. Huwag damihan para hindi maging dagat mga my guys. Mahirap na. Ayan, konti lang talaga mga my guys. Konti lang po. Ayan. Ayan siya mga my guys. Ganyan lang po kadami. Kasi madaming soy po yung nailagay natin. Ayan na. So hayaan na natin yan na hanggang sa maluto na siya mga my guys. At ready na na iserve natin mga my guys.
Ayan mga my guys, as usual po, dito po tayo ngayon sa dati kong tagpuan. <laughs> Dating tagpuan. Dito po ako palagi mga my guys kasi po naman katatapos lang po natin naghatid ng estudyante. Anak ng aking pinsan. Pagod na po talaga. Sobra.
Sobra, sobra. Nakakapagod na talaga yung para naman akong nanay nito. Morning at saka afternoon, ako na po yung na tagahatid sundo ng anak nila. Oh my goodness, saan ba ang katulong ninyo? Ba't ako yung ginawa ninyong katulong? <laughs> Yan po mga my guys, anong hirap. Anak ko nga, di ko nga naaasikaso. O yan, di ba? Wala ka pang sahod, nagtatrabaho ka, twenty-four seven ka nagtatrabaho, wala kang sahod. Kayo mga my guys, gusto nyo ng ganon? Walang sahod, kumakain lang. Ayan, susukong-suko na po ako mga my guys. Ayan, so, ano kaingay-ingay. Basta dito tayo mga my guys, maingay talaga. Kung minsan yung mga eroplano nagliliparan diyan sa taas kasi malapit lang po yung airport dito ng eroplano yan mga my guys. Ayan, so back to topic tayo mga my guys. Ayan. Tapos mag, maglinis, paliguan mo pa, um, minamadali mo pa, nagagalit pa kung minamadali mo yung bata. Oh my God, kung naanak lang kita, nako, yari kapag naanak kita. <laughs> Yan mga my guys. So, yung masabi ko lang po sa pinsan ko, parang ano siya, eh, konsentidor. May pagkakonsentidor. Well, anyway, anak niya yan, bahala siya dyan. Kasi ako mga my guys, pansamantala lang po ako dito mga my guys. O diba? Pansamantala lang po tayo. Ayan, so kaya lang pagod, ayan. So kaya naisipan ko na mag-vlog, my daily vlog. Ayan mga my guys, kung minsan maka-upload, kung minsan hindi. At kung bago ka pa dito sa aking channel mga my guys, please subscribe to my channel, like and comment naman po kung may mga katanungan kayo mga my guys. Ayan, don't forget to comment down below mga my guys. So keep on watching mga my guys. Thank you for watching sa ako, uh, sa aking mga video. Ano ba yun? Bisaya na po tayo mga my guys. Thank you so much for watching and keep up the good work. God bless everyone. Bye!